Steven, halika na. Alis na tayo.
Halika na.
Ayaw niya umuwi. Oh.
Halika na, alis na tayo.
<laughs> Ayaw umuwi ni Steve. Balik ka na. Alis na tayo. Suotin mo yung tsinelas mo.
Dali na.
Tayo na.
Ayun na.
Ayaw umuwi. Nagkagusto na kay Ashley kasi.
Halika na.
<laughs> Tayo na kay Steve.
Halika na.
Uwi na tayo, uwi na. Nantay ka na ng pamilya mo. Doon na, diretso na doon sa ano, sasakyan.
Bye-bye po.
Uwi na si Kuya Steve. Diretso na doon. Ayaw mo pa umuwi ah. Uuwi na. Uuwi na si Steve. Steve, huwag nang lalaya sa inyo ah. Tingnan mo. Ano pa sa yung liig nyo? Ayan, alagaan ka na doon ng ano mo, pamilya mo. Hatid po namin siya sa GMA. Oh, pasok ka na. Upo ka na doon. Ayaw umuwi.
Dito, dyan.
Upo na, upo na dyan.
Dito, dito, dito.
Upo na. Ayaw pa umuwi ah.
Sadam.
Ah, Sadam. Yan, hatid na po natin si Steve sa San Jose. Sa Cavite po.
Nagwi-wish.
Ha?
Nagwi-wish.
Ah, saan na?
Nagwi-wish.
At ano? Ayaw umuwi. Steve, inaantay ka na dun eh. Inaantay ka na dun ng ano mo, kapatid mo. Oh.
Uwi na tayo.
Uuwi ka na eh. Po at nasa biyahe po tayo papuntang GMA. Hatid na po natin si Kuya Steve sa kanyang pamilya. Nakontak na po kasi natin yung family niya. Biyahe na papuntang Cavite.
Oy! Steve! Nandito! Nandito, Gare!
<laughs>
Kaya na ano ni Tito Gare.
Yun na yung kamag-anak ni Kuya Steve.
Dumating ka na. Dalawa kayo ni Papa doon sa bahay ni Nanay.
Oo, sure.
Ha? Opo.
Makakauwi na po siya. Ayan, salamat po sa tulong ng mga kababayan natin. Ano? Sa pag-share.
Wala, sundan na lang natin siya.
Ayan o. Ayun na yung ano niya. Kapatid niya ba yon? Bunso?
Pinsan.
Ah, pinsan? Pinsan, mas matanda daw si Steve. Sinusundan namin siya para matid si Steve doon sa tatay daw po niya. Ano, Steve, andyan na ano, pinsan mo pala yon. No? Oh. Makakauwi ka na. Ayaw mo ba umuwi? Ha? Steve?
Bigyan niya po ako ng ano, pagkain.
Anong pagkain?
Yung ano, yung...
Oh, wag ka bababa. Bawal bumaba, bawal.
Hindi.
Anong pagkain?
Yung chicharon po, yung chicharon.
Ano? Chicharon? O, Jun, chicharon daw. Ano mo dun sa, ano, balot.
Bawal sa'yo yan, mga mantika.
Hindi yan. Di ba no? Hindi. No? Chicharon daw.
Chicharon, gusto mo?
Hindi, hindi, ayoko na.
Ano gusto mo?
Ano, akala ko ba gusto mo? Ha?
Kain tayo dun sa inyo, ha?
Oh, sige.
O, doon na sa inyo?
Sige, ha?
Ha? Ayaw naman niya ng...
Papakainin mo. Papakainin mo kami.
Sabi mo chicharon.
<laughs>
Ngayon, hindi, hindi.
Ano nga? Gusto mo nga?
Ano ba? Ano?
Diyan ka lang muna.
Diyan ka lang.
Mamaya ka na bumaba.
Babang baba ka naman na. Alis na tayo. O, alis na tayo.
Ganun siya, lumiko siya pag ganun eh.
Chicharon daw, tapos hindi naman. Ayaw naman. Ayan po, at punta po kami sa ano nila. Lugar nila. Asa na ba?
Pag ganun siya, lumiko siya pag ganun.
Ka daw dyan, M. Sundan natin yung lalaki.
Ay, lumiko ka dyan. Yung naka-e-bike.
Yung pinsan niya.
Ayan, Ayan ay naka-e-bike na yung number 15.
Saan na? Yan, yan oh. Yung e-bike na yan, susundan natin. Yan, sundan natin yan. Para mahatid na si Steve. Ayan po yung ano niya, kamag-anak. Sa bahay daw nila, ng tatay niya to, no?
Opo.
Para magkasama daw sila.
Tito niya yun, tito.
Parang may kayo sila, no?
Ayan oh, naka e-bike. Eh, kaya yata yun sila.
Bago pa yung iba.
Steve, bye-bye Steve. Makakauwi ka na. Ha?
Huwag nang aalis.
Opo daw.
Aalis ha?
Kanaalis doon. Nako, pag umalis ka, nako, hindi ka na mahanap niyan. Buti kung doon ka ulit mapadpad San Roque. Ayun na, Steve, andito na tayo. Ayan na. Tara na.
Halika na.
Steve, para makauwi ka na.
Halika na, baba ka na dyan.
Ayaw talaga, oh.
Steve! Tara, Kuya Steve! Steve!
Steve, let's go. Halika na. Kain mo na kasi, Jun.
Halika na.
Yan. Halika na, dali. Ayun, oh. Yung babahay nyo. Laki pala ng bahay nyo, eh. Halika na.
Yung ulo.
Oh, ulo at baka maumpog ka.
Ulo, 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 ulo.
Magkaroon ka pa ng amnesia. <laughs> Yan, hatid na natin si Steve.
Tapos si Steve eh, no? Pero yun, no? Paano ka nakakaakyat doon?
Oo. Ano, inborn ba yung ulo niyan? Tanong mo nga, Jun.
Ano to, boss?
Hindi ba?
Inborn na to?
Hindi.
Ah,
Simula ko rin nagkasakit siya,
nagkaganyan na.
naging ganyan na po yan nung para sa ng gamot. Yung pagka natutulog.
Side effect kasi yung gamot sa kanya, no?
Yung 2 months ata, nilabas na din.
Tapos,
Dahil okay-okay naman na daw siya.
Yan na, ano na pala si Steve sa Mandaluyong.
Pasan din ang buto. Ano, kaya
oh, pagka nakakakain siya, nakita mo naman pag nakakakain, malakas.
Oh, Steve, andito ka na sa inyo.
Ano, layo ng...
Ang layo ng lugar mo. Karating ka ng San Roque.
Oh, sunod, pag napadpad ka dun, ha.
Saan siya pasok?
Oh, ayan. Pwedeng ano ka mo? Mag-video?
Oo, nagsabi na ako dun.
Salamat sa inyo.
Sa hindi document. Volunteer.
Oh.
Hanggang gabi po.
Salamat.
Ayun na po si Steve.
Ako muna dito.
Dito ka muna dyan.
Hindi dyan, dito na po.
Mm.
Okay na po dito.
Magandang gabi po.
Dito na.
Buti nasa nyo,
Oh.
Mm.
mukhang malambot na eh.
Okay, Tito Gary, oh.
Opo, ano na siya? Mahina.
Oh, Tito Gary.
Mahina si Steve.
Pagka nakakakain siya, ayun.
Salamat po sa inyo.
Mm.
Pero pinapalaga
Mm.
Salamat po sa buhay nyo.
na sa akin.
<laughs> Salamat sa buhay.
Sa mga nararamdaman ko sa buhay ko.
Hindi na inaasa doon sa mga kapatid, tsaka sa papa niya.
Mm.
Mukha ka ng matanda.
Dahil ako'y kahit
Mga
Bata pa yun.
hindi
Ilan taon na po ba yun?
30 something.
nyo anak,
37.
30.
Oo, 30 something.
minamahal nyo ako.
38?
Mm. Ayun, nakauwi.
Maingay, kailangan niya ini-injection yun.
Mahal na mahal ko kayong lahat kahit
Hindi po, pagka ano,
Dadalhin ko nga yan sa...
ako'y ginawa niyong
kakain lang siya. Pag nakakain siya.
Hindi, kailangan yan ma-injection para makatulog. Maingay yan pag
mayaman sa pamamagitan
Meron naman pong gamot eh.
Mm.
ng paggawa ng face mask.
pagkain lang, hindi
Salamat sa inyo.
<laughs> Oo.
Yung sinasabi niya, no?
maingay yan.
Yun nga yung sinasabi niya,
Pero pag na
Oo, ganyan nga po siya.
taga-gawa daw siya ng face
ano na yan sa dressing,
Ito sila.
mask.
kakalma yan, matutulog na ng matutulog.
Oh, ito sila yung bahay.
Yan tiyo dyan sa Saudi.
Mm.
Ang paggawa ng face mask ay isang napakahiwaga ng Panginoon.
Papasalamat na nga sa inyo eh. Hindi, na isang buwan pa. Saan na lang nakuha niya eh.
<laughs>
Salamat sa inyo.
Ito, andito na.
Oo.
Ano na nila.
Saan ba pa yung buhay niya?
Mahiwaga ang Panginoon dahil ang Panginoon ay nakatingin sa inyo.
Yan, ganyan kaingay.
Mm.
Andito ako.
<laughs>
Dito.
Oh, paano kay Steve? Nandito ka na sa family mo.
Oo nga.
Alamin ko pa nga kung
Ayan.
Oo.
schedule yan, kung
Opo, ini-schedule po yan.
Iano pa ba siya sa ano?
sa
Sa
Pero,
Sa Mandaluyong?
Mandaluyong.
schedule sa ano, sa
meron ganun.
Ano
Puno ng
13 sa Mandaluyong.
ba siya ano?
Galing ng Mandaluyong yan eh.
Ah, inject? Inject na ba siya? Ah, inject.
Inject po yan, di ba?
Oo nga.
Kaya pala.
Inject po siya.
Ano pala, yun pala yung,
Inject na
Oo.
yun yung sinabi ko kay ano, kay Cheche nung
pala.
Bakit dito kay Doc sa
ano, sabi ko, dali sa Quezon, yung
Pero ata
Sa
Pasita?
February ata
sa buto.
Evangelista, pwede ka mo.
nilabas to eh.
Pwede yan sa
Ikaw ang tunay
Sa
Evangelista, sir.
kong mama,
Mandaluyong eh.
May doktor kami doon na private.
Di ba?
Doon po
ate.
Pero kailangan mo na i-check up kung anong
kami nagpapacheck up.
Ay, doon.
Opo, sa ano,
kailangan gawin dun sa leeg niya.
Ate Karen Matay si Hipolito.
schedule din po yun.
Oo, sige.
Mm.
Danao.
Ah, para sa mga ganyan.
Oo, sige. Pag ano, naturukan muna
Opo.
Sa mga ano.
siya, tapos tsaka natin ipa-check up.
Traumatic din kasi ito eh. Binata to eh.
Kaya,
Pero nakapag-test na pa to eh.
Ano kailangan?
San Pedro.
Gamot lang?
Pag-aral pa yan.
Gamot lang, gamot lang.
Gamot lang?
Gamot lang talaga.
Hindi ka na nagtuturok?
Kaso nga lang,
Hindi na.
Hindi na.
doon lang siya
Gamot lang daw siya.
Gamot lang talaga.
inabot.
Mm.
Oo. Continuous lang yung gamot.
Oh, sa Evangelista pwede naman po siya pa-check up.
pwede yun. May doktor po doon.
Sige.
Mm.
Saan?
Sa Evangelista, sa Pasita po.
Para hindi na kayo nalayo.
Para hindi na po kayo lumayo sa
Oo nga eh.
Mm.
Sa gamot talaga eh.
Mandaluyong. Ang layo po nun.
Di ba?
Ah, meron.
Schedule na lang po yun pagka ano.
Lalo ka talaga kay...
Ang face mask.
Pakalambot ng ano.
Para kala namin patay na yan eh.
May artista din kasi mga
Mm.
No?
magulang nito, kapatid.
Nung kala namin patay na siya.
Hindi malaman kung sinong
Eh, nilapit lang din sa amin
Oo, nakita.
Mm.
sa lawak ng ano namin sa social media.
nagsisinungaling. Sabihin mo sa mga kapatid, nagpapadala daw.
Pinunta namin.
Ano po kasi, yung tatay niya po kasi stroke na rin ngayon.
Pag inano mo yung mga kapatid dito, tatay, wala daw.
O yun nga din yung sinabi sa akin ng ano, kapitbahay.
Tapos wala na rin talagang ano.
Yung kapitbahay una kong na-contact eh.
Mm.
Tapos sabi niya, wag ko na lang daw i-ano.
Mm.
Boom.
Bale, hindi siya dito talaga nakatira?
Steve, madumi yan.
Hindi, dito yan talaga siya. Dito siya kasi palaki siya ng lola namin.
Mm.
Eh, namatay na yung mama rin yan.
Palaki siya. Dito talaga siya na ano. Simula nung nagkabahay sila dun sa Purok
Oo. Sige na po, magawa
Nakarating pa ng Hong Kong
6.
Mm.
yan, dinala ng mama niya.
Di bali doon na sila.
Ayun no.
Oo. Sa
Nagkakalikot na dun
Yan.
nanay niya sa Hong Kong
sa gilid.
Madumi yan, madumi.
na. Pero ngayon wala.
Punta na dun no.
Nakarating pa ng Hong Kong yan.
<chuckles> Mm.
Kumain ka na.
Ayan.
Kaso nga lang,
Sa Evangelista may check-upan para malapit.
Ayun yung iniwas niya sa kanya mga tali. Baka mamaya mag-ano siya eh.
sumubrang payat nito,
Matagal na siyang ganyan.
Ganyan siya eh, pag
napabayaan talaga. Hindi naman ganyan dati katawan niya eh.
Mm.
Oo nga.
Mataba po siya.
Napabayaan na, pinagala ng
Thank you daw po.
Salamat.
pinagala.
Kailangan makuha natin yan dahil
Tito po namin.
Mm.
ginawa natin yan.
<chuckles>
Tito po namin.
Mabuti doon hindi yung pinapakita, hindi masyado maingay doon.
Nasaan po siya? Nasa
Nasa abroad po.
Nasa
sa
Abroad, tahimik siya eh.
Saudi.
abroad.
Hindi.
Dito, napakita yun.
Mm.
Kailangan yun, ano.
Eh, napanood niya din yung ano, napulot niya sa napanood niya din.
Napanood niya rin. Kaya, dati po kasi nandito, dito yan nakatira.
Kaya nagulat siya. Kasi ang alam namin talaga, inaalagaan niya ng mga kapatid at saka ng tatay na sinusuporta ng ano, ng
Mm.
Eh, bunso
Tapos yun na,
mga kapatid niyang
naman
nakita nila
nasa Korea.
nag-iintindi, may trabaho din.
nasa ano na, nasa
Tsaka galing din sa problema yung kapatid niyang bunso.
Pwede na to! Ah, nasa trabaho ka pa.
Gusto ko muna magpahinga doon sa loob.
Sige to, sige to.
O sige, magpapahinga ka na.
Magpapahinga daw siya.
Ha?
Huwag niyo ko iwan.
Nge.
Oo!
Siyempre.
<laughs> Ayun
Ayaw mo na ba sa
Bilis ah.
no.
Bilis Bilis ah.
Aba, aba. Nung ano
Nagdiiwan eh.
Higa ka dyan sa kwarto.
no, mahina no.
Isa lang naman din ako rito.
Ayaw niyang umalis
Kaya,
Pasok po kayo.
kanina. Sige po.
Pasok po kayo.
Ayaw niyang umuwi kanina kasi naano siya doon sa mga babae doon, di ba may mga angels kaming alaga, yung mga alaga din mga babae.
Mm.
Lagi niya kausap.
huwag na maingay na matulog ha.
Madaldal po talaga yan.
Mm.
Kaya po yan nakakatakas kasi gusto niya po sa simbahan. One time yan, nawala po yan.
Ah.
Sa Biñan ko po siya nakita. Bali, ano na siya, 2 weeks na siya nawawala na.
Mm.
Dinanap na namin. Nakita ko po 7 simbahan ng Biñan, pinuntahan namin.
Mm.
Isa doon, nakita ko talaga siya. Nandun sa loob ng simbahan.
<chuckles>
Kasi nakwento lang din sa akin ng isa na nag-post ako noon, tapos may nagsabi sa akin, sa simbahan, try mo.
Mm.
Kasi parang nakita ko. Tapos naalala ko, lagi yung may bitbit na Biblia. Doon talaga siya, ano yun na gano'n.
Hmm. Mm.
Tapos yun, lagi kami dinadasalan niya.
Okey naman pala eh.
<laughs>
<chuckles> Ayun po.
Kaya ngayon, yan, ganyan siya.
Nauwi na natin si Steve.
Pero mabait yan, mabait naman yan.
Mm. Hindi naman po siya nananakit. Hindi naman siya nananakit.
Hindi naman yan nananakit.
Mataas.
Nasaan?
Kain lang po talaga.
Andun na. Andun sa loob. Pumasok ng bilis.
May kasi na kasi nila eh.
Ay, po, naka-S po kasi yung buto niya eh.
Mm.
Hindi, mas malala to dahil ganun na eh.
Mm.
Maganda yan eh.
Check up lang din kasi, alam ko, ang gusto ko nga talaga i-ano yan sa Quezon City. Yung ano ba tawag doon, yung sa may buto? Doon magandang dalhin yan eh, sa may private talaga na ano. Tapos, oh, ortho, no?
Orto.
Yun talagang ano.
Papababayaan lang din.
Magulo yung ano niyan eh, yung lalo na yung magulang niya.
Mismong magulang,
Kawawa din.
Yung magulang.
pababayaan lang din.
Akala nila ginugulangan sila pagka nandito yung kapatid nila. Akala lagi may suporta ang kapatid nilang kuya, eh hindi nila
Mm.
Na,
alam.
Yun, nagtiwala sila doon.
Yung tiyuhin ko ang ano, sa Saudi ang nasuporta minsan diyan pagka nandito yan.
Wala na. Laglag. Dito mataba yan. Hindi ganyan katawan niya nung
Pagka nandito yan.
Pagkain lang
napunta sa
Halos bihira
yan.
kanya.
din magdala yung
Mm.
Nakakausap naman eh.
mga kapatid niya.
May attitude din kasi lahi niyan. Hindi mo malaman kung sino yung nagsisinungaling. Yung
Pag okay na, kukunin
Mm.
nasa abroad.
nila. Tapos kapag ganyan na naman, tulad niyan, nung nakuha ko sa Biñan yan, dinala ko na naman yan dito.
Mm.
Oo, kinuha sabi niya.
Tapos kukunin nila pag okay. Tapos pag wala na naman, eh nandito na naman yan, papatabain na naman namin.
Mm.
Tapos wala na, pababayaan na naman nila.
Kawawa naman din.
Parang paulit-ulit ba yung cycle?
Mm.
Kaya nung nakaraan, hinayaan na lang namin. Tapos neto na vlog, syempre, kailangan namin
Ito, mas malala ngayon.
Mm.
kunin.
Wala na yung katawan eh. Parang papatay na nung nadampot nila, sir.
Kaya nga, lupay-pay.
Opo, hindi siya nakilos din eh.
Oo, pas ano na nga.
Ay, grabe.
Wala na eh.
Iyak, iyak talaga ako ng iyak sa kanya
Wala na sa sarili. Hindi na
Mm.
nung kasi sabi ko, ito na yun.
nagre-react eh.
Parang gano'n sabi ko, ito na yun.
Sobrang payat.
Kala nga namin matanda eh.
Laki ng ano, no?
Dahil bigote.
laki ng
Tapos, kalo,
Para ng butot balot eh.
Sobrang payat.
Mm.
Hindi namin na-expect na gano'n.
Pero mas matagal siguro siya sa Biñan.
Tapos nakatulog siya. Nakatulog, kinaumagahan, kumain.
Tulog.
<laughs> Tapos ang lakas na, nakakabangon na.
Pinakain. Pag yung sinubukan ko siya ng ano, gatas.
Kain lang po yun, lalakas na siya.
<laughs> Oo.
Anong gabi?
Oh, pagdating na pagdating, nilinisan, nilaliguan muna namin yan eh.
Nung gabi.
Tapos sinubukan ko siya ng gatas.
Mm. Inom siya gatas. Oo. Sobrang niya sa gutom.
Kinaumagahan, ang liksi na niya.
Oo,
Mm.
Kain lang
Naghanap na ng
pagkain nga lang talaga.
po talaga.
pagkain.
Mm.
Kain lang po.
Kain lang.
Medyo malakas po yung kumain niya.
Alagaan lang sa pagkain.
<laughs> Oh.
Isang plato niya, punong-puno. Kaya niya yung ubusin.
Nangi, kakakain niya lang.
Malakas niya kumain.
Sabi, bigyan mo pa ako
Kanina nga kumain eh. Ang dami
Mm.
ng pagkain.
nakain eh.
Kaya
Bigyan mo pa ako ng pagkain, nagugutom
Halos isang ano.
<laughs>
ako.
Kaya kailangan ko na suporta kasi yung kain niya, hindi yung pang natural na tao na ano eh.
yan, dito pala nakatira si Steve. Ay, dati.
Hindi.
Ngayon, tapos kinuha ng pamilya
Maya maya eh.
Pang ano
uli.
Lalo pag
eh, pang tatlong tao.
Tapos nakawala.
galing ng 13 yan, na-injectionan, lakas kumain
Mm.
Kaya mabilis siyang tumaba.
yan. Maya-maya matutulog na lang.
mabilis
Mabilis siyang
Mm.
siyang tumaba pagka na, ano,
tumaba.
Mm.
napabayaan lang talaga ito ng
Oh.
Pabayaan ng mga kapatid sa magulang.
2 weeks lang yan, lobo agad yan.
May edad na rin kasi magulang yan.
Mm. Oh, kaya hindi na rin na ano, nasikaso.
May edad na. Senior na po.
Magsi-70 na rin eh.
Magsi-70 na.
Mm.
Mahilig din sa mga barabarangay, sa mga constituency.
Ang mama niya rin, wala na rin.
Mm.
Bata pa namatay, nasa 50 lang.
Oh, 49.
10 years na yata, no? 10 years na nawala.
Mm.
May gitna.
Oh, paano? At mag-ano tayo?
20, ano ba yun?
Mag-rescue pa tayo eh.
2012, 49 lang namatay yung ina.
Paano po?
Paano sir?
Kayo na lang po
Ano,
Uy, thank you po ah.
munang bahala kay ano,
Thank you po.
pupunta po kasi kami ng
oo.
Thank you po.
Maynila eh.
Uy, thank you po ah.
Magre-rescue pa po kami.
Thank you po.
Opo. Ah, pakiingatan na lang po uli si ano.
Opo.
<laughs> Para hindi na makapunta <laughs> ng kalsada.
Pag ano, alagaan na namin ang gusto yung dito.
Kawawa naman.
Palatakas kasi yan eh.
Mm.
Palatakas.
Hiyang naman dito yan.
Ayaw naman po namin igapos.
Huwag lang ano.
Opo. Mm.
Di kasi lalong mababalik.
Ha? Tingnan natin saan ba?
Paalam po muna kayo.
Paalam tayo at baka hanapin tayo eh.
Pero matandain yan. Baka puntahan uli
Matandain po yan.
Mm.
kayo niyan. Pasya lang kayo niyan. Saan lang ba kayo? Dito lang kayo sa
Dandayan lang po.
Steve, oh, dito ka na. Okay ka na dito, ha? Oh, uwi na kami. Ha?
Uwi na kayo, okay na ako.
Okay ka na?
Sir, maraming salamat sa
Salamat sa inyo.
Opo, wala pong problema.
inyo, sir. Maraming maraming salamat po talaga.
Okay na ako.
<laughs> Okay na daw siya.
Steve, huwag ka na alis ha.
Oh.
Okay na ako, okay na.
Okay ha, diyan ka lang ha.
Salamat po sa inyo. Sige.
Mm.
O, pagaling ka,
Opo.
Magpagaling ka.
pataba ka.
Makinig ka sa mga sinasabi nila, ha?
Opo.
Huwag matigas ulo.
Yun.
Salamat po sa inyo.
Yan.
Oh, sarap pala ng higaan mo dyan, oh.
Buti nadaanan ka pa nila, sir.
At least, di ba? Ito maayos.
Kaya nga. <laughs>
Hulog ng langit. <laughs>
Buti kung kami matagpo sa iyo, eh kung mapadpad ka sa malayo, di ba?
Ah, may nagtatimbre sa inyo na gumagala yan doon.
Opo, mga nakasubaybay din po sa amin, mga nanonood, nakita siya tapos nilapit po sa amin.
Dito marami, na ano lang din namin yan sa mga nanonood sa inyo.
Opo.
38 lang.
Ay, naku, Steve.
2 years lang ang tanda niyan sa akin. Ako 36.
30 lang talaga ako nun.
Siya 38.
<laughs> Lang madaldal nga siya, no?
Hindi, pogi pa naman. Mataba ka lang, pogi.
Ganap tayo ng ano,
Magiging pogi ulit.
Makwento.
asawa mo para may
Hindi, pagka
Oo.
mag-aalaga.
tumaba yan, Oo.
Pag lumalakas-lakas ka, papasyal na lang
ayos ang ano yan.
Oo. Papasyal na kayo doon, magpalakas ka.
tayo sa kanila.
May ano yan doon eh, may crush yata yan doon eh, kay Melody eh.
Saan po ba kayo, sir? Ganda yan, no?
May crush yan dun
Ay, ah.
Oo, may Melody.
eh.
Gusto niya laging ano, magkatabi sila.
Naka-holding hands silang dalawa.
Lagi sila magkakwentuhan.
<laughs> Paano po? Doon na po kami. Tuloy na po kami.
Maraming salamat, sir.
Opo.
Opo, opo.
At magre-rescue pa kami.
Sir, maraming salamat.
Ay, <laughs> ay nakahiga na siya doon.
Ma'am, thank you.
Salamat po sa inyo.
Thank you po, thank you.
Opo. Ma'am, dito na po kami. Thank you po.
Sir.
Ayan, salamat po at ano, opo.
Salamat. Maraming salamat, sir.
Salamat ah.
Thank you, thank you po na marami. Opo. Ayan po ano at ano, okay naman po si Kuya, Steve, love naman siya ang family niya at talagang ano lang, gusto lang talaga ni Kuya Steve maggala-gala. At buti ganun yung ano pamilya niya, no. May malasakit din kay Kuya Steve. Kaya thank you so much po at salamat po sa lahat ng nanonood sa atin at sa pag-share ng video dahil natagpuan na naman po natin ang isa sa mga na-rescue natin, ano, yung pamilya ng isa sa na-rescue natin. Thank you so much po and God bless. Bye-bye po.